Mga boss, magandang umaga. Ayan, may customer rin dumayo sa atin. Ayan, puro mga bago. Kaso nga lang, hindi ko alam kung bakit sira. Tatanungin muna natin mga customer. Tsaka bibigyan ko kayo ng advice mga sir. Boss, bossing, halika. Eh, dito muna tayo kay sir. FI ng kay sir. Ang ganda pa, ang kinis pa. Tapos, testingin natin boss, ano bang problema? Ang concern mo lang sa motor mo.
Lagitik lang ako nararamdaman.
May lagitik, ano, pandarin nga natin sir, konti lang.
Yun lang naman.
Konti lang. Ito mga boss, bibigyan ko lang kayo ng konting advice pag mga ganito ang motor nyo, bagong-bago. Tapos ang takbo nung kay sir, oh. Teka lang, ayan. Ang takbo ay 800 pa lang mga sir. Bagong-bago, ito yung tunog. Start mo nga sir. Paparinig lang natin ng... Lalo na sa mga nag-uumpisa lang mekaniko, huwag nyo munang pilitin na magkapira kayo mga sir. Huwag nyo munang kalikutin. Yan ay advice ko lang. At saka sa mga may-ari, huwag nyo munang kalikutan pag ganito. Yung lagitik na yan, normal lang yan kasi bago pa. Kita nyo naman ang takbo. Pag mga ganito, patakbuhin nyo muna ng mga 3,000 tapos check nyo na lang ang tensioner kung pwedeng i-adjust kasi pwedeng lumuwag lang. Wala naman perfecto kahit kasa nga nagkakamali, kaya pwede nating i-double check. Wala muna tayong papalitan pag mga ganito. Pag mga ganito, hayaan mo muna sir, hayaan muna natin. Palit muna lang tayo ng langis, ano. Ayan mga boss, ganyan lang. Tapos dito to kay boss. Do, boss, dito tayo sa kay bossing. Ayan, bago din. Bago din uli. Ayan ang kay boss.
Bago.
Anong takbo sir?
500 pa lang.
500. Ay putang ina, mas bata pa pala. Ayan, anong problema boss?
Wala, yung ano, yung langis at saka cola.
Coolant, humahalo.
Mahalo. Oo.
Tapos, kinalas mo sa kabila.
Kinalas ko. Yung ano, yung crankcase. Oo.
Dito sa side na aray.
Kinalas ko yung crankcase. Yun, pinalitan ko ng oil seal. Ngayon eh, ganun pa rin.
Tapos, ganun pa rin. Ay, ibig ko sabihin, anong sabi mo kanina na nabutas, nasungkit mo, nasungkit.
Kaya, oh, nasungkit ko yung ano, yung bakal sa loob.
Madalit sabi boss, papa-double check mo.
Papa-double check ko, gawa ng baka may ano eh, kailangan ng palitan.
Ayan.
Gawa ng may damage.
Sige. Ang kay sir naman, pa-double check lang niya. Siya lang din ang DIY. Check natin uli kung bakit humalo uli ano, yung langis at saka coolant. Yun lang ang naging problema kay sir, batang-bata pa. Dapat boss, hindi mo nang pinag-aralan eh. Pero wala, nandyan na, double check natin uli. Ito si sir, ang tagal na namin itong naging customer talaga. Bumalik na kailan balik na kayo sir?
Siguro pang-apat na ngayon.
Pang-apat na. Tapos ngayon ang problema,
Papalitan lang naman ng ano, head.
papalitan na natin ng head. Kasi itong kay sir, kung naalala nyo, ito yung motor na tumakbo lang ay mga <laughs> sir, 18 lang.
18.
Ayan, ito na yung motor ni sir. Tapos lumipas ang tao, nag-overheat to. Kasama ko na yon, nakita ko naman, pinakita ko na sa inyo sa video yon, kung naalala nyo. Ito yung nag-overheat na malalim ang tama. Goods pa naman ng head sir, no?
Pero papalitan mo lang talaga.
Papalitan.
Ayan, nakabili si sir, may dala siyang head. Papalitan namin ang head. Ganun mga boss, pagka goods ang gawa mo, babalik talaga sa iyo yan. Ayan, gagawin natin to. Tapos dito tayo kay Idol, Idol, ayan kasama mo, shout out. Ayan sir, ang kay boss naman, bago uli. Ayan, mga boss, anong problema sir?
Yung kanyang sa drain plug na yung thread niya na loose thread.
Nilustrate nyo na. Sang ina, ba't nyo nilustrate? Bagong bago. Ito ang problema nung kay sir. Yung drain plug niya, na-lost thread, nilagyan na lang rin ng teflon sir. Temporary lang para mawala. Ayan, ang gagawin natin dyan mga boss, i-retrieve. Papakita ko sa inyo kung paano gawin na hindi babakin. Iingatan lang natin yung mga pinagtridan para hindi papasok sa loob.
Yato.
Ayan, oh, shoutout mga kasimple rider. Ayan si Idol. Ayan, shoutout. Tapos dito tayo kay boss. Kasama ka sir. Itong kay bossing, lost thread din sir, no?
Na lost thread.
Tapos, dinala mo sa amin.
Dinala ko. Eh,
Kasi back job si Kulaog. <laughs> Hindi, madalit sabi may taga, sir, no?
may tagas oh, may tagas.
Ayan. Itong kay bossing, itong ginawa namin kasi in-oversize namin. Ayan mga boss, ito na tornilyo. May tagas pa rin. Pinalitan namin ng washer, susubok kami ng malaki. Kasi naka-retreat na to. Ganito kami mga boss, pag may tagas hindi ka namin kayo tatakasan, harapin namin para magawa lang ang motor nyo. Ayan. Kay Idol, ang iyo Idol,
Black out.
malagitik.
Lagitik.
Pag mainit na no.
Oo.
Sinabi ko kay Idol, palitan na ng white cam kasi kadalasan ganun talaga. Tsaka pag hindi natin papalitan, wala kaming benta mga boss. Kaya palitan na natin para mawala ang ingay. Hindi, joke lang sir. Sinuggest ko lang yon. Yun ang pinakamagandang gawin. Tapos iyo boss,
Head lang, head.
bulb lapping lang. Tapos saan ang uwi mo? Tapos saan ang diretso mo uwi ngayon?
Late eh.
Late galing ka Maynila. Ayan. Ingat ka Idol ha. Sana makakarating ang gawang Kulaog daw. Bahala ka na pero gagawin natin lahat 100% na makakarating ka. Si Bossing, magkano dalang pinadala ko sa yung pira nung pacheck ka?
3,000 lang. Ginawa ko na 5,000 ngayon.
Ay, bigay mo na sa akin ng 5,000 at ang gastos mo ay wala pang tatlo sigurado. Ayan naman mga boss, kaunting lagitik lang to, napakadali lang. Guide lang at saka regime ang ginawa namin kasi nagbago ang sukat sa cam niya, ayan. Sa black cam nagbago kaya may lagitik na kaunti. Yun lang mga boss, maraming salamat.